Seven signs na wala nang sayang nararamdaman ang lalaki sa kanyang partner na babae. Makinig ka para malaman mo. Number one, kaunting oras na lamang ang inilalaan niya sa babaeng partner niya. Alam mo yung quality time ninyo ay unti-unti nang nawawala. Mas gusto niyang umalis o sa iba gugulin ang kanyang oras kaysa doon sa babae. Number two, napapansin mong wala siyang gana kapag kausap ka. Mahahalata mo ito kapag hindi na siya nakikinig o natatanong lalo na sa mga sinasabi mo. Mas lumalago ang disconnection at hindi na humahaba pa ang usapan ninyo. Number three, hindi na siya nagpapakita ng affection. Unti-unti nang nawawala ang lambing o mga bagay na ginagawa niya para iparamdam ang pagmamahal niya sa'yo. Wala nang yakap, halik, o pag-aalaga at nakakabahala ito, lalo na kung napupunta na pala sa ibang babae. Number four, madali siyang mainis sa'yo. Maliit na bagay lang nagagalit agad sa'yo. Sinusumbatan ka sa mga bagay o problema na dating naayos naman na. Number five, never niya nang nababanggit ang plano niya para sa future na kasama ka. Ang masaklap, baka wala ka na sa plano niya o hindi ka na nakikitang makakasama pa hanggang dulo. Tandaan mo na ang lalaking in love, iniisip niya palagi ang long term para sa kanyang partner. Number six, mas pinipili niya ang ibang tao kaysa sa'yo. Mas masaya siya kapag iba ang kasama niya. At kapag ikaw naman ang kasama niya, hindi mo siya maramdaman at minsan nauuwi na lang kayo sa away o sumbatan. At nahawa ka na rin sa kanya na hindi mo na rin maramdaman ang tinatawag nilang kasiyahan. Number seven, i-follow mo ako para malaman mong unti-unti nang nawawala ang pagmamahal ng lalaki sa'yo at hindi na siya masaya. Hanggat kaya pa, gumawa ka ng paraan. Pero kung hindi na, matuto kang bumitaw. Tandaan mo yan. God bless. Wala kayong label kasi hindi naman talaga ikaw yung gusto. At hindi ka niya gusto kasi mayroon siyang iba. Ibang taong nagpapangiti at kilig sa kanya sa bawat araw. Ibang taong hinihintay niya palagi. At sana malaman mo ngayon, kaya ka niya kinakausap, kaya ka niya ini-entertain, kaya ka niya binibigyan ng kaunting atensyon kasi palaging ikaw yung nandyan at wala siyang choice. At tandaan mo, kapag wala ka na, hindi ka na niya hahanapin pa kasi wala naman talaga siyang pakialam sa'yo. Overthinker ka kasi at napaka-assuming mo. Kaya ka nasasaktan eh. Sorry pero medyo masakit. Pero ito yung katotohanan kailangan mong tanggapin. Hindi ikaw ang kanyang gusto. Sadyang ikaw lang ang palaging nandyan. Tandaan mo yan. God bless. Manatili ka sa lalaking mas mahal ka kaysa sa lalaking mas mahal mo. Bakit? Because the guy that loves you will go to the end of the earth para sa'yo. But the guy you love will only love you on his terms. Ang mga babae minsan napaka-sensitive na kapag sila yung mas nagmamahal, mahihirapan silang i-handle yung relationship. Kaya nauuwi na lang sa hiwalayan at naghihiwalay talaga. At kadalasan, kapag mas mahal ka nung tao o ng lalaki, alam nila kung paano ka i-handle kasi mas matatag sila emotionally kaysa sa mga babae. Mga babae kasi nadadala sila sa pag-overthink at madalas umiiyak. Pero yung lalaking mas mahal ka, gagawin nila lahat maiparamdam lang sa'yo o ma-feel mo lang na araw-araw na pipiliin ka niya. Marami kasing mga relasyon dyan na palagi nilang sinasabi na much better na mas mahal ka ng lalaki kasi kung pantay lang kayo, kung mas mahal siya ng babae, hindi iyon madalas nag-work. Di ko nilalahat pero ito ang madalas na nangyayari. Tandaan mo yan. God bless. Kung may nakita siyang higit kaysa sa'yo tapos pinagpalit ka kaagad, ibig sabihin lang nun, hindi ka ganun kahalaga sa buhay niya. At kapag ipinagpalit ka kaagad dahil may nakita siyang iba at doon sa iba nakita niya yung kulang sa'yo, hindi mo deserve ang ganitong uri ng tao. Kasi sa totoo lang, kahit siya ay may makikita kang higit kaysa sa kanya, pero hindi mo naman siya iniwan at ipinagpalit sa iba, di ba? Kaya doon tayo sa taong pipiliin tayo kahit anong mangyari. Pipiliin tayo anuman ang kulang sa ating pagkatao. At pipiliin tayo lalo na sa sitwasyong walang-wala na at kaiwan-iwan na tayo. Tandaan mo yan. God bless.